Magandang umaga, hapon, at gabi sa inyo. So ngayon maglalaro tayo ng Grimace Shake Simulator. Yeah, yeah, yeah. Eh, parang akong addict, ba't ganun? Laruin na natin. Tayo and we can see, oh my god, yung song, yung sound. Kasi, ano na ako, nagke-careful na ako kasi baka kasi, ano yan, mga copyrighted, di ba? Mas maganda na nag-iingat tayo. Oh my. This is just a simple house. Oh my god, baby sitting, sitting. Hey, what can I get ya? Can I get room? Okay. Bakit ba sa mga ginojoinan kong gantong laro, palagi na akong kalbo? May galit ka ba sa akin, Roblox? Tinan mo na, siguro. Kaila, nakataas tayo, guys. Pero kalbo tayo. <laughs> Ang lag. Ang lag, ang lag, ang lag, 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 lag. Tara mo guys, bumalik tayo. Napakagaling natin. Okay, you Indonesian, I'm Indonesian, you from? Bro, you said you Indonesian, I'm Indonesian. So guys, bukas, try ko mag-vlog. May recognition ako. So, try ko mag-vlog. And bakit kuya kayo? Yeah. Why you gray gray? May lag lag lag? Pogi ko pala kat kalbo. <laughs> Welcome. Bro! What is that piece? Face, I mean. Bro, you looking bored. What's up here? Sorry. I didn't mean to disturb. Oh my god, what's that? I'm lag! So guys, ang hina kasi ng signal ko. And dito ko natatapusin agad yung video na to. Hindi lamang umabot ng 5 minutes. So yun, a-upload ko agad to ngayong July 12. Yes, kasi bukas magbablog na naman ako and kailangan ko to din kasi yung storage ko ay kukunti. So, bukas abangan niyo yung recognition day ko. Bye-bye! Thank you for watching. Huwag niyo kalimutan na mag-subscribe and i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang video.